Hello mga ka-Alpha! Welcome back to my YouTube channel! So for today's videos, isi-share ko lang sa inyo on how to manage your stress in school. Pero disclaimer lang mga ka-Alpha, I'm not an expert. I just want to share my little knowledge that I know. So game, simula na tayo mga ka-Alpha! Yay! Tip number one, get enough sleep. Mahalaga na may enough sleep at wastong tulog tayo para maiwasan natin ang labis ng pag-iisip. Ang sabi ng mga experts, dapat at least eight hours of sleep meron ang isang tao.
So, ikaw ba, Willard, how many hours do you sleep at night?
Sometimes I sleep eleven hours, sometimes I sleep ten hours, and sometimes I don't enough I don't get enough sleep.
Why not?
Because sometimes I get I sometimes cannot sleep at night because sometimes I sleep at the afternoon and it and it's hard to sleep at night.
Okay. But do you believe that getting enough sleep will make your mind at ease?
Yes, I believe it. I believe that if we get enough sleep, our mind will work properly. Tip number two, avoid unnecessary stress. Hindi naman natin maiiwasan talaga ang mga stress, lalo na sa school settings. Pero we can manage it. We can break big tasks into smaller steps and set achieve an achievable goal para less hassle sa atin.
How do you manage yung stress sa schools?
I manage stress by watching funny things in my tablet or phone, so I get more comfortable.
Kwentuhan mo nga ako, ano yung mga stress na minsan nararamdaman mo, ah, tungkol sa school mo?
Yung mga stress ko na anuhan ay yung math ko kasi palagi ako, hindi ako marunong sa math at palagi ako bagsak dun. So, kaya yung pag mabagsak ako sa math, masistress ako at hindi ko na alam anong gagawin ko.
So, how do you usually get out of that stress?
I get out by talking to my papa and telling the truth. Tip number three, healthy eating. Eating a health-, healthy diet is important part by taking care of yourself dahil kapag balance ang diet, you get enough nutrients we need.
Okay, so ikaw ba, do you eat balanced diet? Do you love eating vegetable and fruits?
I love eating vegetables and fruit and I do a healthy diet because I exercise and medyo pumayat ako, nakikita niyo ako.
And um, ano ang oras ng pagkain mo?
Ang breakfast ko naman every school day, maaga, mga seven, mga quarter to seven. Pero pag walang pasok, mga eight, ganon, nine, ten, ganon yung mga ano ko. Pag lunch naman, pag school, twelve ten. Pag dito naman sa bahay, minsan one o'clock, mga lele. Pero pag walang pasok, mga eight, ganon, nine, ten, ganon yung mga ano ko. Pag lunch naman, pag dinner naman, pag pasukan, five o'clock. Pero pag wala, six o'clock ako. Tip number four, connect with others and talk to someone. Kapag may problema tayo, minsan gusto natin mapag-isa. Pero mas maganda kung may ka- nakakausap. Kung hindi pamilya, pwede ang kaibigan. Mahalaga na ma- mailabas natin ang nararamdaman natin.
Ikaw, ah, do you have anyone to talk to kapag may nararamdaman ka o meron kang pinagdadaanan?
Pag meron ako nararamdaman, ang kinakausapan ko si nanay at si papa ko.
And what do you usually talk about?
We talk, we talk about my, my grades like math ko, bagsak, ba, minsan bagsak ako.
Does it help that you are talking to your papa?
It helps with when I talk to my papa and my nanay because malalabas ko yung sinasabi, yung nararamdam ko sa dibdib ko.
And after mong masabi yon, gumagaan ba yung feelings mo?
Gumagaan yung feelings ko. Pagtapos ko pagsabi sa kanila nanay at papa, medyo nahahappy na ako at comfortable. Tip number five, physical activity. Ayon sa mga experts, healthy living habits can help lower the risk of mental issues like depression and anxi-, anxiety. So try to do some physical activities.
What are the physical activities that you usually do?
Ang ginagawa ko ay ma- mga physical activities ginagawa ko pag stress ako, maglaro sa playground, magkwento-kwento, maganon.
And sino usually yung kasama mo?
Yung kasama ko, mga kaibigan ko. Like mga best friend ko sa classroom ko, mga classmate ko, sila Rich at Tomo.
Gumagaan ba yung pakiramdam mo?
Gumagaan ang pakiramdam ko pag naglalaro ako ng physical activity like yung takbo-takbo, freeze tag, mga tag, ganon. Tip number six, seek help. Pinaka-importante sa lahat, kapag may nararamdaman na tayo na hindi na natin kayang ipal- ipaliwanag, humingi na tayo ng tulong sa mga eksperto.
Ano usually ang ginagawa mo kapag nakakaramdam ka ng mga bagay na hindi mo kayang ipaliwanag?
Pag meron ako nararamdaman na, na bagay na hindi ko na kaya, sinasabi ko na sa papa ko para tulungan niya ako at si nanay ko para matulungan ako pag wala si papa.
Papaano kayo nag-uusap ng papa mo kapag halimbawa may nararamdaman ka? How do you usually do it?
Mag-uusap kami ni Papa, tahimik ako at medyo nalulungkot ako habang kami magsasalita, medyo teary-eye ako. Because medyo gusto ko pa i- i-secret sa sarili ko pero kailangan ko talaga sabihin para malabas ko.
Why do you think, uh, managing stress is important?
The, we need to manage stress because pag sinarili lang natin, mas, mas lalala pa yung nararamdam mo.
If you have any message to your papa, because sabi mo nga lagi kang, laging yung papa mo at saka si Nanay Nils yung lagi mong kausap kapag meron ka nararamdaman. What's your message to your nanay muna? Nanay Nils.
Ang message ko kay nanay ko, salamat sa pagsuporta sa akin kahit sinabi ko na sa'yo na hindi maganda, ganon, mag magbagsak ako. Salamat hindi mo ako pinapagalitan at pinapalo.
Sa papa mo, any message to your papa?
Kay Papa, salamat rin kasi hindi mo ako sinaktan at wala lang, magbabait ka pa rin sa akin, pinaforgive mo ako.
May deal ba kayo, ah, sa schools? Like, kapag mataas grade mo, ganito, may reward ba na binibigay sa'yo papa mo?
May deal kami ginagawa kasi pag bagsak ako, kukunin niya lahat ng gadgets ko pero pag mapataas ko ulit, makukuha ko ulit.
And are you okay with that?
Yes, I, I am okay with that.
Can you tell me how much do you value and treasure your papa?
I value and treasure my papa by by giving him he wants. Like, ibigay ko rin sa kanya kung anong ginawa niya sa akin, bibigay ko rin sa kanya.
Ano bang binibigay sa'yo ng papa mo?
Yung binibigay niya sa akin ay how to be kind and bibigay ko rin sa kanya yun one day. So mga ka-alpha, dito na tayo nagtatapos sa ating vlog. So please do ko subs like, share, and subscribe, and comment down below kung anong tips ipagawa niyo sa akin next. Bye-bye mga ka-alpha!